Kasaraduhan, sabi niya. Ha?
Hayaan mo, sir.
Okay lang ba?
Opo.
May problema ba, Nay?
Mayroon po.
Oh, may problema. Pakinggan natin. Uh, uh.
Nasunugan kami, sir.
Ha?
Nasunugan.
Ano sunugan kayo? Saan po?
Sa, ano, Muñoz, sir. Sa may, sa may, sa, oo nga, Barangay San Antonio.
Ah, sa Muñoz. Ah, kailan lang yun ah? Ano, ano nangyari sa sunog nyo? Ano ibig sabihin? Wala na kayong naiwan na gamit?
Wala na, ubos na.
Sino kasama nyo?
Ayun, sir.
Kasama ba yan sa mga nasunugan? Kasama kayo? Okay, masaya pa kayo ha? <laughs> Tama, ganyan ang buhay. Move on. Kalimutan na yung mga negative sa buhay. Diba? Tapos na yon. Laging ano ha? Hindi malungkot nanay ha? Ilan ba anak nyo?
Apat. Ah.
Apat. Oh, malungkot si nanay.
Hindi ka alam.
Eh, buti napasyal kayo dito. Buti ho napunta kayo dito.
Baka sakali, baka manalo.
Hmm, okay.
Natalo naman.
Ha?
Baka sakali po, sir, para manalo eh. Natalo naman.
Natalo, no? Eh, kasi naman, ba't napunta? Andun lahat sila, oh. Magsasama-sama yan.
Nahiya man ako.
Ha?
Nahiya po, sir, ako maki, ano, maki, ah, makiagaw. Ano ba yun?
Ah, kaya, kasi nakita ko siya, nakaganon lang siya eh. Lahat, di ba?
Tulungan mo naman kami, sir.
Tulungan ko kayo, ang bahala. Yun, tulungan daw sila, okay? Kaya magala.
Salamat. Maraming salamat, sir.
Ano ba ang gusto nyo?
Makabahay lang kami, makapatayo lang kami, kahit bubong na lang.
Bubong lang, simple lang ang angan. Kaya mag-alala, ha?
Thank you po, sir. Maraming salamat, sir.
Ano ba ito? Sensya na kayo, eh wala. Di bale, mamaya na lang, ha? Eh, wala. Napakaswerte nyo. Napakaswerte nyo. Maupo na kayo. <laughs> Ang tamang! <laughs> Mukha ni nanay. <laughs> Ako si Makot eh. Oh. Ang tamang. Mamaya ako bahala sa inyo. Nako, Diyos ko po. Ha?
Si Nanay Bill nanalo.
Sino? Nanay na. <laughs> Ay, alam mo pala eh.
Salamat.
Hmm, ako bahala sa inyo.
Tulungan mo naman.
Sandali! Tanggal mo yan. Huwag kang gagalaw. Kaninong hairpin to?
<laughs> Kanino to? Ano kayo? Sa, ah, sa ito. Sa ito, totoo. Ba't naglaro ka ba kanina? Sumayaw. Bigyan ng isang libo yan. Bigyan mo ng jacket. Ito pag na yan. Dito yan, oh. Okay. Si nanay. Ano problema, nanay? Ano?
Pahingi una akong jacket. Pahingi akong jacket.
Jacket lang, jacket. Nanay, simple lang gusto. Jacket lang. Double X L. Bigyan mo ng jacket. Okay. Bigyan mo ng Levi, Plemex. Ano yun?
Salamat po, salamat.
Jacket lang, jacket. S two. Sa, sa, sa mo ba?
Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat.
Oh.
Pagpalain ka ng Diyos.
Okay. Ngayon, ano? May pera ka ba? Wala.
Wala po.
Bibigyan kita ng dalawang libo!
Maraming salamat. Pagpalain ka ng Diyos. Bigyan ng mahabang buhay para maraming mahirap na katulad ko ang mapasaya mo.
Dagdagan natin! Woo! Diba? Ganun lang ang buhay. Dahil ang tamang sagot ay... One! One! Gregorio del Pilar! Nanay!